Kapag pagod ka na, hindi mo kailangang mag-isa. Sa bawat gabi na puno ng pagod, takot o pangamba, nandito kami para manalangin kasama mo. Ang iyong tahanan ng mga panalanging Tagalog na nagbibigay pag-asa, lakas at kapayapaan. Kung gusto mong mapalapit pa sa Diyos bawat araw, mag-subscribe ka na at samahan kami araw-araw. Bago tayo matulog ngayong gabi, maglaan tayo ng sandali para manalangin at lumapit sa Diyos. Huminto ka muna. Huminga ng malalim. Ihanda ang puso at isipan. Kung may dala kang kabigatan, pagod na kaisipan, sakit sa puso, o di mapakaling damdamin, para sa iyo ang panalanging ito. Hayaan mong ang presensya ng Diyos ang magbigay kapahingahan sa puso mo ngayon. Simulan na natin ang gabing ito sa katahimikan at pananalig. Tahimik tayong lumapit sa presensya ng Diyos. Sabay tayong manalangin. Panginoon, salamat po sa buong araw na lumipas. Alam ko pong hindi naging madali ang lahat, pero nandyan ka. Tahimik, tapat, at palaging kasama. Salamat sa mga pagkakataong pinrotektahan mo ako kahit hindi ko namamalayan. Sa mga desisyong hindi ko alam kung tama, pero dinala mo pa rin ako sa ligtas na daan. Salamat sa mga biyayang hindi ko nakita, sa hininga, sa kalmadong sandali, sa mga taong nagbigay ng kabutihan. Minsan hindi ko nasasabi, pero ramdam ko ang kabutihan mo. Salamat sa lakas na binigay mo ngayong araw, lalo na sa mga oras na akala ko susuko na ako. Panginoon, kahit hindi naging perpekto ang araw na ito, totoo pa rin ang kabutihan mo. Alam kong sa bawat pagkakamali, sa bawat pagkalito, nariyan ka. At sa bawat tagumpay, ikaw ang dahilan. Kaya ngayon, bago ako matulog, buong puso akong nagpapasalamat. Dahil sa iyo, hindi sayang ang araw na ito. Ngayon, Panginoon, inilalagay ko sa iyong mga kamay ang lahat ng iniisip ko, ang mga bumabagabag sa puso ko, mga alalahanin, tanong, at takot. Inihahabilin ko na sa iyo. Pagod na pagod na po ang isipan ko sa dami ng kailangang isipin. Mga bagay na hindi ko kayang kontrolin, mga desisyon na kailangang gawin, mga problemang tila wala pang sagot. Panginoon, sa iyo ko ibinibigay ang bawat pag-aalala.
Alam kong mas malawak ang pagkaunawa mo kaysa sa pangunawa ko. At alam kong mas mabuti ang plano mo kaysa sa mga plano ko. Kaya hinihiling ko, Panginoon, bigyan mo po ako ng kapayapaan, hindi lang sa katawan, kundi pati sa puso at kaluluwa ko. Hayaan mong ang gabi ay maging banal na pahinga para sa akin, na ang tulog ko ay maging mahimbing dahil ang isip ko ay tahimik at ang puso ko ay payapa sa iyong presensya. Tulungan mo akong huminga ng malalim at bitawan ang lahat. Panginoon, habang nakapikit ako ngayon, binubuksan ko naman ang puso ko sa iyo. Alam mo ang mga sugat na hindi ko maamin sa iba, yung mga sakit na tinatago ko sa ngiti, at mga luhang hindi ko pinapakita kahit kanino. Panginoon, pagalingin mo po ako sa loob at labas. Kung may sakit man sa katawan, hiling ko ang kagalingan. Kung may pagod sa emosyon, hiling ko ang kaginhawaan. Kung may mga alaala na hanggang ngayon ay mabigat dalhin, tulungan mo akong maghilom. Kalagan mo po ako sa mga tanikala ng takot, galit, guilt o pait. Yung mga iniipon kong bigat sa puso. Hindi ko na kayang dalhin. Panginoon, nais kong maranasan ang kalayaan na galing sa iyo, na kahit wala pang pagbabago sa paligid, may pag-asa na sa loob ko. Kahit wala pa ang kasagutan, may kapayapaan na sa puso ko. Dahil ikaw ang Diyos na nagpapagaling, hindi lang ng katawan, kundi ng buong pagkatao. Patawad po, Panginoon, sa mga salita kong hindi naging maayos, sa mga kilos ko na hindi nagbigay ng kaluwalhatian sa iyo, sa mga desisyong pinairal ko ang takot kaysa sa pananampalataya. Inaamin ko, madalas akong nagkukulang, minsan sadyang lumilihis, minsan sadyang pinipilit ang sariling paraan. Pero ngayong gabi, humihingi ako ng kapatawaran. Alam ko pong hindi ako perpekto, pero naniniwala akong tapat ka sa pagpapatawad. Salamat sa grasya mong hindi nauubos. Salamat sa panibagong simula na palagi mong inihahandog. Linisin mo po ako. Hugasan mo ako ng iyong awa. Bigyan mo po ako ng pusong bago, pusong sumusunod sa iyo. At bukas, pagkagising ko, naway magsimula akong muli. May kapatawaran, may layunin, may liwanag ng iyong gabay. Panginoon, hindi lang ako ang lumalapit sa iyo ngayon.
Dinadalangin ko rin ang bawat kapatid na nanonood ng video na ito at taimtim na nakikiisa sa panalangin. Alam mo ang pinagdaraanan nila. Kung may pagod, sakit, o kabiguan sa puso nila, inaabot ko sila sa panalangin ngayon. Hipuin mo po sila, Panginoon. Bigyan mo sila ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Yakapin mo ang puso nila na baka hindi nila masabi ang sakit, pero alam mong nasasaktan sila. Paalalahanan mo po sila na hindi sila nag-iisa. Na sa gabi ng katahimikan, may Diyos na nakikinig at may community rin na nananalangin para sa kanila. Bigyan mo po sila ng lakas, ng pag-asa at ng bagong sigla. Pagalingin mo sila sa katawan, sa damdamin, sa isipan, at sa espiritu. At sa mga gabing tulad nito, naway maramdaman nilang may Diyos na tunay na kasama. Panginoon, sa gitna ng lahat ng ito, nais naming panghawakan ang mga pangako mo. Kahit hindi malinaw ang lahat, malinaw na tapat ka. Kahit maraming tanong, malinaw na ikaw ang sagot. Sinabi mo sa John chapter 14 verse 1, "Huwag kayong mabalisa. Magtiwala kayo sa Diyos." Kaya Lord, sa gabing ito, tinatanggal ko ang pagkabahala at pinipiling magtiwala. Sa Romans chapter 8, sinabi mo na walang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Kahit anong problema, kasalanan, o sitwasyon, hindi sapat para itaboy mo ako. Ikaw ang Diyos na lumalapit, hindi lumalayo. Kaya't hinahawakan ko ang iyong pangako na hindi mo ako iiwan, hindi mo ako pababayaan, at ang mga luha ngayon ay magiging patotoo bukas. Kahit dumaan ako sa lambak ng dilim, hindi ako mag-iisa. Dahil ikaw ang liwanag, sa'yo ang tiwala ko, sa'yo ang puso ko, sa'yo ang kapahingahan ko. Panginoon, salamat po sa presensya mo ngayong gabi. Sa bawat salitang naipanalangin, sa bawat luha at hiningang pinakawalan, alam kong naririnig mo ang lahat. Salamat sa kapayapaang hindi ko maipaliwanag, pero ramdam na ramdam ko sa tahimik kong puso. Panginoon, hinihiling ko ngayon na habang ako'y natutulog, bantayan mo ang aking isipan. Takpan mo ng iyong dugo ang bawat panaginip, ang bawat sulok ng puso ko.
Punuin mo ng iyong liwanag. Ibinibigay ko sa iyo ang buong gabi. Maging pahinga ito para sa katawan at maging kagalingan ito para sa kaluluwa. At sa paggising ko bukas, ang una kong makita ay ang liwanag mo. Ang una kong madama ay ang pag-ibig mo. Ang una kong masabi ay, "Salamat, Lord." Pagpalain mo rin ang bawat kapatid na kasama ko sa panalangin ngayon. Sa ngalan ni Hesus, tinatanggap namin ang iyong kapayapaan, kagalingan, at pag-ibig. Amen. Kung naramdaman mo ang presensya ng Diyos sa panalangin ito, i-type mo lang ang Amen bilang tanda ng pananampalataya. Isang simpleng salita, pero makapangyarihang paninindigan na nagsasabing, "Oo, Panginoon, tinatanggap ko ang kapayapaan mo." At kung may pinagdadaanan ka ngayon o may gusto kang ipagdasal, i-comment mo lang sa ibaba. Hindi ka nag-iisa. Narito kami, handang makiisa sa panalangin. At habang nagbabasa ka rin ng mga comments ng iba, ipanalangin mo rin sila. Kahit simpleng, "Lord, tulungan mo po siya." Malaking bagay yon. Maging community tayo ng pananampalataya. Nagdadamayan, nagdarasal para sa isa't isa. Kung gusto mo pa ng mga ganitong panalangin, don't forget to like, share, and subscribe. I-share mo rin ito sa kaibigan mong nangangailangan ng kapahingahan mula sa Diyos. Naway pagpalain ka ng Diyos ng kapayapaan, kagalingan, at mahimbing na pahinga ngayong gabi. Matulog kang may kapanatagan dahil ang Diyos ang iyong tagapagtanggol at hindi siya natutulog. Magandang gabi at naway maging mapayapa ang iyong panaginip.